Samantala, PNP magsasampa na ng kaso laban sa mga individual na tumulong sa pagtatago.
Oh.
Eto, ni KOJC leader Apollo Quiboloy.
Oh.
Erlo Bringas sa detalye. Erlo!
Magandang umaga, Kuya Jen, Kuya Nelson. Nakatakdang magsampa ng kaso ang Philippine National Police patungkol nga sa mga individual na sangkot at tumulong para makapagtago raw si KOJC leader Apollo Quiboloy. Yan ang inihayag ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil matapos na maglunsad ng isang full investigation para sa makasangkot sa pagtatago ni Quiboloy ng halos 2 linggo. Maalalang nahuli si Quiboloy noong nakaraang linggo sa loob ng KOJC compound sa Davao City. Naharap ngayon si Quiboloy sa mga kaso sa ilalim ng Section 5B at Section 10A ng Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, pati na rin ang Non-Bailable Qualified Human Trafficking Charge sa ilalim pa rin ng Section 4A ng Republic Act No. 9208. Samantala, nakatakda naman papanagutin din ng PNP ang mga magulang ng mga menor de edad na biktima umano ng pang-aabuso ni Quiboloy dahil pumayag raw mga ito na magamit ang kanilang mga anak sa masamang gawain. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, mga magulang ng inabuso ang kanilang mga anak ay mga KOJC members at lumalabas din sa kanilang naging pagsisiyasa o investigasyon na alam ng mga ito na ang kanilang mga anak ay minor ages lamang na nasa edad 12 hanggang 13 ay dadalhin sa silid ng nasabing leader. Hindi anya nila maunawaan kung bakit naatim ng mga naturang mga magulang na dalhin ang kanilang mga o gamitin ang kanilang mga anak sa masamang gawain. Wala din anyang magulang ang dapat na pahintulutang gamitin ng sinumang individual ang kanilang mga anak. Samantala, sinabi din ng mga opisyales mula sa PNP, Kuya Jen, Kuya Nelson, na kapag napatunayan may nangyari talaga na hindi maganda na pang-aabuso sa mga biktima ay papanagutin din ang kani-kanilang mga magulang. Yan muna latest mula rito sa Quezon City, Earl Bringas para sa 100% Balita.
So ano ang gagawin ngayon? Meron bang schedule ng hearings, Erlo?
Kuya Jen, sa ngayon wala pang detalye, no, mula sa PNP, pero ngayong linggo na ito ay nakatakda yung hearing ni Quiboloy maging yung iba pa niyang kasamahan sa Senado, Kuya Jen, Kuya Nelson.
Ayun, oh. Eh di ba kasi meron ata, Nelson, parang hindi na siya papupuntahin. Online na lang yung arraignment, yung pagbasa ng sakdal. Pero meron bang korte na talagang gusto nila physical? Ibig sabihin na face-to-face na pumunta si Apollo Quiboloy, Erlo?
Well, Kuya Jen, depende sa magiging sitwasyon ng korte. Pero sa pagkakaalam ko, yung kaso niya doon sa Quezon City Regional Trial Court ay dinaluhan na lamang nila via video conferencing. Yung huli nilang dinaluhan physically, yung doon sa Pasig RTC noong Friday. Sa baga, sumunod pa siguro ay depende pa rin sa magiging desisyon ng korte kung sila ba ay papayagan na makapag-video conferencing o kaya naman kailangan nilang dumalo ng physical, Kuya Jen.
Ayan. Sige, thank you very much. Si Earlo Bringas po yan.